Ko kung bakit laging may mga kalahok sa unang hamon. Wow, iyan ba ay isang limonada? Para bang hindi makapaghintay si Lola na magsimulang magluto. Sinimulan niyang hiwain ang lemon sa malinis na mga hiwa tulad nito. Ilalagay natin sila sa isang malaking baso. Ang konting asukal ko.
Wow! Dahan-dahan lang, Graham. Ano bang ginawa ng mga lemon na ito sa'yo?
Kalma lang, ayos lang. Magdagdag ng carbonated na tubig. Magaling! Ngayon nasa daan na tayo. Ilang yelo at mint. Ayos, Lola. Ngayon naman ang turn ng chef. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng tunay na lemonade. Sa pamamagitan nga pala ng aking paboritong recipe, sa simula, hiwain ng maninipis ang pipino, itwist ang mga hiwa at ihulog sa baso na may yelo. Anong bango? Naglalagay kami ng berdeng tsaa sa baso, ang paborito kong uri. Ngayon, hihiwain naman natin ang lime. Kailangan natin ng hiwa para sa lemonade at isang hiwa para sa dekorasyon.
I-refresh mo ako. Oh, Rebecca.
Palamuti gamit ang pipino at mint. Ayun na. Wow, ang galing. Naparami yata ang soda. Sandali lang, magandang ideya ito. Ibuhos ang soda sa baso. Oo, angkop ang mga berries. Asukal, konting pangpatamis. Ngayon, haluin na natin lahat ito. Idagdag ang nabuong masa sa ating soda. Ah! Pagkahaluin ito. Berry syrup. Mas matamis pa.
Mas magaling pa sila. Kain na tayo. Yun na yon.
Gayahin ang disenyo ng lemonade. Magaling, Jane. Tingnan mo itong lemonade. Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Mary. O baka mas gusto niya ang recipe ng lola niya? Or baka ang napakagandang lemonade ng chef? Gusto kong malaman agad. Subukan natin, Mary. Una, susubukan niya ang lemonade ng chef. Ano? Mukhang hindi nagustuhan ni Mary ang lasa ng lemonade. Hindi ka panipaniwala. Sige, tuloy tayo. Lemonada ni Lola? Hindi masama.
Sige.
Lemonada na lang ng kapatid ang natitira. Talaga bang ito ang pinakagusto ni Mary?
Stay.
Well, mayroon tayong panalo, yeah! At ito ay si Jane. Binabati kita sa karapat-dapat na tagumpay.
Oy!
Ano? Tara na!
Wow! Gaano karaming produkto? At ano ang lulutuin natin? Isda? Wow! Ngayon, tingnan natin kung sino ang pinakasanay sa pagluluto ng ulam. Tingnan natin! Mukhang hindi nag-aksaya ng oras si Lola. Agad siyang kumuha ng piraso ng isda at inilagay ito sa kawali. Sige, subukan natin gayahin si Lola. Anong bango? Sige, mukhang pwede na. Pwede na nating laruin ang paborito kong laro ngayon. Kaya, oras ng baliktarin ng isda. Konting asin. Ngayon, paminta. Ang ganda. Sadyang maganda. Ano? Oo, tila walang nakakaalam dito kung paano magluto ng isda. Kaya, sige lang. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang lahat. Para magsimula, kailangan natin ng kaunting kahel, ilang pampalasa, at kaunting mantika. Ayan na. Lahat ng isda ay nasa ating himala na breading at piniprito ito. Oh, muntik ko nang makalimutan. Kailangan natin lahat ito.
Oo, perpekto. Ihahagis natin lahat ito sa panimpla. Kaunting katas ng orange para sa lasa. Ngayon, oras na para paluin ang ating sarsa. Maniwala ka, halos hindi pa tayo nakatikim ng ganito kasarap. Samantala, ang ating isda ay lutong-luto na. Ilalagay na natin ito sa plato. Ngayon, ang paborito ko ay ang paglingkod. Ganito namin ihain ang isda sa aking restaurant. Dayap at ang aming natatanging sarsa. Iyon lang. Sa wakas, ilang berde. Perpekto. Ate, nagpasya ka bang magsimula ng apoy? Kailangan mong maging mas maingat, Jane. Tingnan mo nangyari sa piraso ng isda mo. Pero wala ng oras. Kailangan nating ihain ang isda ng ganito. Ay, dito mukhang mana. Isasaw ito ng kaunti. Ano ang masasabi sa isda ni Lola? Perpekto. At sa wakas, ang putahe ng chef? Oo, ang ganitong paghahain ay papahalagahan sa kahit anong restaurant. Pero pinahalagahan ni Mary. Malalaman natin. Mukhang kaagad niyang hindi nagustuhan ang putahe ni Jane. Ngayon, ang putahe ni Lola. Napakasarap. Pero sandali, hindi mo pa natitikman ang isda mula sa chef. Oo, mukhang hindi ayon sa panlasa ni Mary ang pagkain sa restaurant. Pasensya na, chef. Pero sa pagkakataong ito, ang puso ni Mary ay nasungkit ng kanyang lola. Ang sweet. Panahon na para sa ikatlong round. Tingnan natin. Isang cupcake? Sino sa ating mga kalahok ang pinakabihasang maghurno? Siyempre, marami ang alam ni Lola tungkol sa pagbe-bake. Agad siyang nagsimula sa paggawa ng masa. Tingnan ang bilis na ito. Wow! Galing! Dinagdag na ni Lola ang lahat ng kailangang sangkap. Panahon na para mag-whisk. Batihin ng maayos ang masa. At syempre, wala tayong mga hulmahan ng cupcake, so napakaganda nila. Maingat na ibuhos ang masa sa mga hulmahan. Ganito. Kailangan na lang ilagay ang mga cupcake sa oven. Magaling! Magaling na trabaho, Lola! Ngayon kailangan na lang nating maghintay. At kumusta naman ang chef? Mukhang halos handa na ang kanyang masa. Ngayon ay inilalagay niya ang mga berry. Wow! Haluin ang mga berry sa masa. Ang ganda! Ano ang susunod, chef? Panahon na para kunin ang mga hulmahan. Ibuhos namin ang magandang pulang masa sa malaking molde ng cupcake at ilagay ito sa oven. Perpekto. Wow! Ang ganda! Anong meron ako dito? Ang boring magmasa ng kwarta. Isang ideya. Kamakailan lang, may nakita akong life hack. Heto na.
Napakagaling niyan!
Pwede ba akong gumawa ng cupcake na ganun kadali? At ang kalalabasan ay magiging napakaastig. Ayos! Tapos na yan! Tara na! Tingnan natin ngayon kung paano gagana itong life hack na ito. Magdagdag ng cacao powder at kaunting chocolate syrup sa gatas. Magaling! Ngayon ay tayo'y nag-whip. Ang nabuong masa ay ibinuhos sa baso. Hindi magagamit ang oven para sa recipe na ito. Kailangan nating makahanap ng iba pa. Isang microwave. Sige, ilagay natin ang baso sa microwave. Ngayon ay kailangan na lang nating maghintay.
Oh, at mukhang handa na ang mga cupcake ni Lola. Ang sarap ng itsura ng ibabaw. At ang bango. Ilagay ang mga cupcake sa plato. Konting asukal na pulbos sa ibabaw. At sa tingin ko, handa na rin ang cupcake ng chef.
Kunin ang merienda na ito mula sa oven.
At syempre, wala tayong mga granite.
Ito'y handog mula sa chef.
Ang daming whipped cream.
Ano pa ang mas masarap kaysa sa kombinasyon ng berries at whipped cream? Ngayon, oras na para sa mga cupcake ni Jane. Sana ay napakasarap ng mga ito. At ang bango. Talagang dapat niya itong pahalagahan.
Sigurado akong gagawin ng apo kong babae ang tamang pagpili. Ang mga cupcake ko ang pinakamahusay.
Saan ako magsisimula? Cupcake sa tasa? Kakaiba? Pero subukan natin. So-so lang. Sige, ano pa ang meron? Subukan natin ito. Hindi masama, pero hindi ako nasisiyahan. Wow, ang laking cupcake. Hindi na makapaghintay na subukan ito. Ang sarap! Oo, ito ang panalo.
Ay, ang cupcake ng chef ay naging
Pinakamahusay. Walang kritiko ang makatatanggi nito. Ang daming produkto dito. Ano ang niluluto natin ngayon? Sopas? Wow! Ano ang paborito mong sopas? Isulat sa mga komento at baka sa susunod na mga video, ang mga bida natin ang magluluto ng paborito mong ulam. Mukhang seryosong nagtutuon ng pansin ang chef sa pagluluto ng sopas. Tingnan mo kung gaano karaming iba't ibang sangkap ang mayroon siya. Well, walang sopas na magagawa ng walang tubig, tama? Ngayon, kaunting cream at mantikilya. Iyon na.
Magdagdag ng ilang pampalasa.
Wow! Kalma lang, chef! Mukhang hindi na mauubos ang mga sangkap para sa sopas na ito. Meron na ring hipon ngayon.
Mukhang sobrang nag-i-enjoy si Jane.
Tingnan natin siya. Hey, oras na para seryosohin mo ang pagluluto. Nakahiwa na ni Lola ang lahat ng kailangan na gulay. Mukhang naghihintay na sa atin ang sopas na kabute. Siguradong si Lola ang nagtipon ng mga kabuting ito. Astig. Magdagdag ng cream at haluin.
Super.
Ang galing ng sopas ni Lola. Gayunpaman, wala akong naalala. Pagkatapos ay inilagay nila ang parang ito. Hindi, baka ito. Hindi yan. Pero hindi rin yan. Oh, eto ba ang kailangan mo? Keso. Ihagis natin doon. Oo. Ngayon nasa tamang landas na tayo. Perpekto. Haluin natin ito. Hindi ganon kahirap magluto ng sopas. Ngayon, ihagis natin ang ilang karot. Sige. Wow, ang galing. Tara, haluin natin yan.
Oh, pasensya na.
Sa tingin ko ayos na ito. Ang sopas ay sakto lang. By the way, ang eksklusibong resipe ko ito. Ano sa tingin mo, Lola? Ano bang mga baguhan? Ang huling pihit na lang ang natitira.
Aling sopas ang makakakuha ng puso ni Mary? Napakaganda ng kay Jane at mukhang kamangha-mangha ang sopas ng kabuti ni Grandma. Pero mukhang hindi rin naman pahuhuli ang eksklusibong sopas ng chef. Nasa sayo na, Mary. Simulan natin dito. Amoy kakaiba. Mga kabuti ba ito? Ayoko ng mga kabute. Susunod na, isang bagay na kawili-wili.
Hindi.
Hindi. Hindi iyon. Ngayon, ang ikatlong sopas. Mukha itong gulo. Subukan natin. Wow! Ito ang pinakamagandang sopas na natikman ko. Oh, ito ang panalo. Wow, Jane, binabati kita. Isulat ang pangalan.
Hindi ka pwedeng magdala ng matatamis.
Oh, ano ang gagawin ko? Kailangan nating makahanap ng paraan.
Pwede ba?
Makakapasa kaya ako?
Siyempre!
May appointment ako.
Oh, siyempre. Tuloy ka. Walang problema. Oh, sa tingin ko may naisip na ako. Kukunin ko at ilalagay lahat ng mga candy na ito sa isang backpack. Maglagay ng peluka. Ayun, tapos na. Maganda na akong blonde ngayon. Itago ang aking backpack. Ngayon, may tiyan na rin ako. Ayusin ko ang aking mga labi. Sige, papasukin ang pasyente.
Oh, ikaw ang bagong babae? Oh, hindi, hindi, hindi. Lalakad na ako mag-isa.
Oh, sige, pasok ka na. Mabuti ang mga buntis.
Hindi.
Bawal ang matatamis. Ano ito? Sige na, ibalik mo ang mga yan dito.
Sayang! Hindi ko ito maipasok!
Ah, may gusto sa matamis. Oh, ano ang nangyari? Oh, bigyan ng daan.
Oh, nakakatakot. Oh, doktor, namamatay na ako.
Oh, dalhin mo siya sa operating room. Sana makaligtas siya.
Nako po!
Oh, Bob, kaibigan ko. Anong nangyayari? Paano ako magiging wala ka? Ano?
Oh, opa! At naloko kita. Iyan ang nangyari. Dinalhan kita ng maraming candy sa ospital. Tingnan mo, kakain tayong lahat. May mga marshmallow dito at M&M's.
Oh, at ano naman ang sa akin? Gusto ko lang ng buto.
Ngayon, dadalhin ko ang mga candy suot ang uniforme ng nurse. Kaya, nandito ka pa ba? Ako ang nurse. At tapos na ang shift mo. Maaari ka nang umuwi.
Okay. Hindi ko naalala ang ganyan. O sige.
Ha! At narito ang mga candy. At wala ni isa. Galing! Narito ang kahon. Walang anuman.
Wow!
Aw. At tanggalin lahat ito. Ano? Ako ito si Bob. Tignan mo.
Oh, hello? Anong sorpresa? Salamat! Kakain na tayo ngayon? Ah, oh, bigyan mo ako ng kaunti.
Ano? Kamusta?
Oh, oo, syempre. Simulan na natin. Oh, hindi.
Ano? Oo. Nasa problema tayo?
Sinabi ko na, walang mga candy sa ospital. Ah, lagot ka sa akin. Isauli mo yan.
Ah! Tara na!
At ikaw? Hindi, hindi, hindi.
Pagkatapos ay may naisip ako. Kukunin ko ang aking kamay at ilalagay ang Skittles sa loob. Hindi! Magpapanggap ako na kamay ko ito! Astig! Siguradong gagana ito! Oh, tara na! Oh, masakit ang braso ko!
Oh, kawawa naman. Tingnan ko nga.
Aray! Ang binti ko! Aray!
Kailangan ko ng doktor. Oh, tumakbo?
Oh, ang kamay ko!
Anong nangyayari sa'yo, Bob? Anong problema?
Ah, oh, pasensya na! Ha? May dala akong para sa'yo. Tingnan mo! Opa! Ayos lang ang braso ko. Pero narito ang ilang Skittles. Makukuha mo rin lahat ng Skittles. Mahal ko ang Skittles. Sa wakas. Tingnan mo!
Hindi ka pwedeng pumasok na may dalang matatamis. Oh, parang nahihilo na ako.
Hindi! Hindi ito madadaan ng ganong kadali. Isusuot ko ang coat ng doktor. Ha? Iyan na! Magtatali ako ng kurbata. Makukuha ko ang lahat ng gusto ko. Para sigurado, maglalagay ako ng bigote at magdadala ng medikal na maleta. Punta tayo sa Sweet Victory.
Ano?
Oh, doctor. Dumating ka sa tamang oras. Sobrang sakit ng ulo ko. Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Oh, walang init. Ayos lang.
Pwede mo bang...
Talagang masakit ang ulo ko. Baka may mga tableta ka?
Nasa problema ako. Oo, oh, syempre meron ako. Tingnan natin.
Oh!
Huh, isang magandang tableta. Pakiusap, inumin ito para sa sakit ng ulo.
Maraming salamat.
Oh, salamat, Doktor. Ano? Matamis ito. Asul na matamis? Gusto mo ba akong lokohin?
Ano?
Oh, anong gagawin? Isa akong doktor. Isa akong totoong doktor.
Nagbibiro ka ba?
Lolokohin natin siya.
Oy!
Oh, pakiramdam ko ang sama-sama.
Oh, sandali lang. Susuriin ko. Ano nangyayari? Anong nangyayari?
Sa totoo lang, ako! Gusto ko ng doktor.
Oh, pasok ka na.
Oh, ang astig.
Anong kawili-wiling bakas ang iniiwan ng pasyenteng ito? May mali ba? Hindi, hindi, hindi. Teka muna. Ano ito? Meron kang mga candy? Oh.
Eh, hindi. Hindi. Hindi ako.
Nahuli niya ako!
Sige, isa pa. Ibigay mo sa akin ang inumin at umalis ka.
Sige. Okay.
Meron akong isang buong kahon nito.
Aba!
Oh, anong buhay ito? Anong gandang bulaklak? Ibinibigay ko sa iyo ang rosas na ito.
Alright.
Anong klaseng himala ito? Ang interesante. Isang bulaklak para sa akin? At hindi ako mapapansin.
Nakikinig ako sa'yo!
Tingnan mo! Kita mo kung gaano karaming mga candy ang dinala ko para sa'yo.
Wow! Ang astig niyan! Salamat, kaibigan! Ang dami niyan! Ano yan? Anong klaseng milagro? Ang ganda! Gusto kong sumayaw. Twigs, paborito ko. Oo, tingnan mo ang mga nakakatawang sayaw na yan.
Mukhang maayos ang lahat.
Oo, mga babae, oras na para simulan ang hamon. Ako ang mauunang pindutin ang button. Gustong-gusto ko ang kulay asul, kaya't sana'y hindi ako mabigo. Ano kaya ang makukuha ko?
Tara na.
Okay, Miranda, pasensya na pero natalo ka ng asul. Ang ilan sa mga pagkain sa balde na ito ay masarap. Pero ngayon hindi na ako sigurado. Baka swertihin tayo at makahanap ng may halaga.
Ano yon? Hindi mo pwedeng basta...
Paano?
Maghagis ng basura sa isang tao.
Pakiusap!
Oh, Diyos ko. Ang sama naman yan.
Hoy! Ayon sa mga patakaran, hindi pwede.
Hindi.
Ang baho mo talaga. Pupunta ako kay Emma. Hindi ako mag-iisip ng sobra. Pipiliin ko ang pinakamatingkad na kulay, pula.
Emma! Tama ang kutob mo!
Mayroong talagang astig sa likod ng button na yon. Hindi ito masarap na pagkain, hindi rin laruan, kundi isang bagay na mas mahalaga pa.
Wow! Yan ay pera! Yayaman na ako!
Yeah, Emma, congratulations. Nahanap mo ang jackpot sa unang round. Ay nako. Ngayon, wala nang masastig kaysa sa akin.
Grabe, sobrang yaman ko.
Nako po, Emma, sobrang saya ko para sa'yo. Tumahimik!
Ang hirap tuloy mag-enjoy.
Ang pangalan ko ay Winnings. Ano yung amoy? Miranda, nangugulo ka pa ba sa basurahan na yan? Ano pa ang magagawa ko? Sa totoo lang, nakahanap ako ng sombrero at ilang tic-tacs. At mayroon din akong pangbomba na mukhang mikropono.
La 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 la!
Hindi kita pipigilan sa kasiyahan. Pero kailangan kong mag-spray ng deodorant kasi sobrang baho na nito at kumakalat na sa buong kwarto.
Uy! Ito ang kahon ko!
Mga babae, oras na para sa ikalawang round.
Sana pala rin ako ngayon.
Miranda, tama ka. Meron kaming isang maliit na bakasyon para sa'yo, isang talagang masarap na bakasyon.
Pasensya.
Pakiusap! Mga pandesal? Ano ang gagawin ko sa kanila? Hindi rin masarap ang lasa nila.
Hoy!
Makakakuha ka rin ng ilang hotdog. Ngayon, meron ka ng lahat ng kailangan mo para makagawa ng tunay na hotdog. Nako, mukhang magkakaroon ako ng sobrang daming pananghalian.
Bumalik ka.
Ano ang hotdog ng walang sarsa? May ketchup at mustard ako para sa'yo.
Uy! Bakit mo ibinuhos sa akin? Pero pwede ko namang punasan gamit ang mga boon at pagkatapos ay mapupunta ang sauce sa hotdog. Oh, huminga ka.
Sige!
Maraming salamat. Matagal na akong hindi naging ganito kasaya. Ang sarap nito. Miranda, talagang masaya ako para sa'yo. Ngayon, oras na para pindutin ni Emma ang button. Hello! Ngayong pagkakataon ay susubukan kong i-click ang dilaw na button. Parang maliit na araw ito. Hindi mo dapat pinili iyon dahil magkakaroon ka ng mabaho na tumpok ng isda.
Isang isda? Hindi tiyak na mas marami na ngayon. Masaya akong may payong ako.
Dinala nila ako.
Baka.
Hindi mangamoy si Emma, pero magmumukhang masama ito.
Mukhang isang apocalypse sa kahon niya. Ano ang dapat kong gawin ngayon?
Umupo ka lang at
Mabulok kasama ng isda? Hindi. Dahil may extra na regalo ako para sa'yo. Isang bagong kaibigan. Fuzzy ang pangalan niya. Sana magustuhan mo siya. Pio! Hey! Tara na!
Ano?
Ah, gusto niya akong kainin. Bitawan mo!
Oh, siya nga pala. Medyo baliw siya. Pero magiging mabuting magkaibigan kayo.
Kumusta ka, Miranda? Astig! May hotdog pa ako para sa'yo.
Maraming salamat.
Salamat! Naiintindihan ko kung bakit kailangan ko ng pusa. Kakainin niya lahat ng isda. Kinakain niya ang isda at ako naman ay kumakain ng hotdog. Pareho kaming may masarap na pagkain. Sino ang unang magkiklik ng button ngayon? Ako! Napagdesisyonan ko na kung alin ang ikiklik. Sana hindi ako pabayaan ng asul.
Tara na!
Ito ay isang napakapino at masarap na pagkain, pasta na may keso. Ito ay nangunguna na...
Parang nasa Italia dito. Pansit?
Pero pansit na walang kahit ano, hindi yon masarap.
Ngayon, iyan ay ibang usapan. Isang totoong hapunan, parang sa isang restaurant. Napakasarap.
Hintay.
Kung akala mo iyon na ang lahat, nagkakamali ka dahil may sarsa ka pang naghihintay. Aba, ito'y sobra na. Ngayon, buong ulo ko ay nababalot ng ketchup.
Paano? Diyos ko, pasensya na.
Pasensya na, Emma. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Sana hindi ka magalit.
Paano mo ito isinasalita?
Tuluyan kong nakalimutan ng basil.
Iyon ang iyong pinakamalaking pag.
Miranda, papunta na ako sa'yo. Ngayon kailangan mong i-click ang isang button.
Sana makakuha rin ako ng pagkain. Gutom na gutom na ako.
Talagang magkakaroon ka ng masarap na pagkain. Italian na pizza. Ano pa ang mas hihigit? Gustong-gusto ko ang pizza. Pero bakit mo itapon ng ganun? Ngayon ay nasa mukha ko na.
Pasensya na.
Sige, gawin natin ito.
Hindi.
Hindi ko sinasadya. Siguro hindi ako ang pinakamahusay na Italian chef, pero ako ang pinakamahusay na host ng isang challenge. Pasensya na. Kaarwasi, but isa po kayong pagkakataon para makuha ang isang talagang astig na bagay. At susubukan ko ang aking kapalaran. Huwag mo akong biguin. Pulang button.
Mabuti. Ano? Ano?
Well, nadismaya ka nito. Matagal ko nang gustong labhan ang marumi kong damit. Sa tingin ko, ito na ang oras para gawin ito. Ano ito? Bakit ang daming maruruming medyas sa t-shirt? Kadiri! Ang pinakamahalagang bagay ay hindi mo dapat kalimutan ang detergent at tubig. Anong ginagawa mo? Hindi mo naman ilalagay ang mga bagay sa kahon ko para labhan, di ba? Bakit sa tingin mo ako nandito? Wala akong oras para labhan ito sa bahay. Anong problema sa'yo? Takpan mo ang tenga mo dahil magiging medyo magulo dito. Tara na.
Perpekto! Nakakatuwa ito at tunay na kapaki-pakinabang. Miranda, bakit hindi ka rin pumindot ng button? Sige, swerte ka.
Dahil may malaking, masarap at nakakatakam na cake na naghihintay sa'yo.
Steak, pwede ba? Oo! Oh, hawakan ng cake!
Ito na ang pangalawang beses na hinagisan mo ako ng pagkain. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo?
Ipapakita ko sa iyo na
Heto. Ang sparkler na ito ay magpapasaya sa iyo. At ang huling ganap ay isang display ng paputok. Miranda, handa ka na ba? Napakasama ng pistang ito. Ano ang problema doon? Pero hindi mas masama kaysa sa akin.
Ari mga German Majors na t-shirt.
Malinis na ngayon, katulad ko.
Salamat.